Hey hey! Ito na. Ito na yung hinila natin dati nung nakaraan. Nung nakaraang Biyernes ba yun? 10 days ago. Mapapanood nyo na mga mix mga par at tatakbo na siya. Papakawalan na natin itong araw na tong Martes. Sige, start. Ayan, boss, oh. Andar na siya. Ito naman mga mix mga par, yung pinagpalitan natin na pyesa oh, sa 4M51. Sobrang hirap ang nangyari dito sa 4M51. Lahat ng Conrad arms ay pinalitan natin dahil nagbaga nga ang crankshaft. O yan, ang mga bearing ng Conrad arms oh. Wala na rin, parang papel at kita nyo naman durog na durog. Itong Conrad arms, makikita nyo rin, ayan siya, nag-itim lahat yan. Kaya pinalitan natin lahat yung apat na yan. At itong crankshaft na to, ayan, yung tinuturo ko na yan, ay as in talagang hindi na pwedeng ipa-oversize. Dahil 75 lang ang bearing ng Conrad arms. Ewan ko kung 75 din ang main bearing. Kaya wala tayong magagawa kundi palitan yung crankshaft. Ang masaklap dito ay talagang as in talagang wala tayong mabibili kahit na yung brand new. Wala pang lumabas na brand new yan, yung crankshaft na yan. Kaya ang gagawin natin ay surplus tayo. Buti na lang meron tayong kakilala sa Maynila dahil nga ang location natin ay Cebu. Hindi naman mapupunta itong trabaho na to sa atin kung may nabili na yung dating talyer ang mga pyesa nitong 4M51. Kaya sobrang hirap talaga ang mga pyesa dito sa Cebu, lalo na kung yung mga ganito modelo ay meron naman sigurong mabibili pero i-order din ng auto supply. Kaya swerte-swertehan lang kung saan mapunta ang customer o trabaho. Dahil sa ngayon, sa sobrang dami ng sasakyan, ay kapag nagpatayo ka ng talyer, automatic na meron ang customer, hindi pwedeng wala dahil napakarami ng sasakyan. Kaya abang-abang lang tayo tulad nitong nangyari ng 4M51. Hindi naman tayo yung unang nagbukas nito. Kaya yung mga tinuturo ko, yung nakikita yung kamay ko niyan, isa lang ang pagkakamali ng ng driver. Isa lang pagkakamali ang nangyari dito sa sasakyan. Yung driver, hindi lang siya nag-check up ng langis ng kanyang sasakyan. Kaya ang nangyari dito, kaya nagkaganito to, wala kaming nakitang cause na nag-overheat siya, kundi kulang lang sa langis. Hindi nagche-check up sa dipstick ang driver. Kaya ang nangyari nito, kinulang ang langis. Pagsipsip ng langis na pag-under niya, pagsipsip ng pump niya papunta sa cylinder head, ay talagang wala nang natira sa crankcase. Kaya wala na si langis, wala nang supply si crankshaft. Kaya ganyan ang nangyari. Ganyan ang nangyari. Kaya nakita nyo rin, iyan din yung dahilan na talagang importante talaga na bago tayo umalis ng bahay o may pupuntahan man tayo, malapit man o malayo, importanteng silipin nyo yung gauge ng langis para hindi humantong ng ganito ang inyong sasakyan. Para iwas tayo ng mga ganitong sitwasyon. Tulad nito, isa rin to na traidor itong valve seal na yan. Pag malutong na yan, dyan din dumadaan yung langis. Wala naman tayong tulo na nakikita sa ilalim. Yung valve seal na yan, pag na oras na lumutong na yan, nag-uubos din ng langis yan. Kumakain din langis yan. Hindi mo nararamdaman yan kahit man 3 buwan, 6 na buwan na hindi mo chinek up yan, malamang nakukulangin ka na ng langis. Lalo na ay ito ay garbage. Private na naghahakot ng basura sa mga subdivision daw. Base sa kwento ng may-ari ay talagang ano to, naghahakot ng basura sa subdivision, private garbage ata to. Kaya trabaho muna tayo mga mix mga par, fast forward ko to ha. Ayan, makikita nyo galing sa Maynila, nakabalot yan, sobrang fast forward yan, unti-unti nang mabubuo yan. Lahat ng laman loob sa ilalim ay pinalitan natin, oil seal, lahat. Para iwas tayo ng back job kasi pag nagge-general overhaul kami ay may warranty kami, 1 month warranty. Ayan, malapit nang mabuo dahil kompleto naman yung ano na natin, yung mga piyesa natin. Kaya konting-konting tiis na lang, halos umabot ng 10 days ata to, pang 10 days ngayon o kahapon. Ayan mga mix mga par, mag-tune up na tayo. Ang firing order naman to, 1, 3, 4, 2. Ang unang tune up, 1. Yung pagalawin nyo lang, konting-konti lang, gumalaw yung intake na yan, yung dalawa na yan, no? Yung intake yung tinuturo ko. Free na yan, top dead center na yan sa 1. Ganon din yan pagka nag-tune up kayo dito sa 3, kasi 1, 3-4-2 ang firing order. Ganun din ang procedure niyan. Ganun din yung gagawin na palubugin lang ng konti yung intake. Ang binigay pala namin ng clearance itong 4M51, no, ay ang intake ay 15, 0.15 mm. Ang exhaust naman ay 17, 0.17 mm. Ayan mga mix mga par, magpapaandar na tayo.
Pag bagong overhaul ang sasakyan mga mix mga par, no, dito palabasin nyo lang mga diesel dito. Yan. Okay. Up. Lobat. Ay, wait lang. Up, okay na. Meron na.
Umalis dun.
Palabas na natin dito.
Bumbahan mo lang.
Okay, start. Bomba.
Yan, umi-start na mga mix mga par. Medyo palyado kaya bubuuin natin ng diesel. Buksan nyo lang yun mga fuel inline niya. Ayan, katulad yung ginagawa ko. Ayan, oh. Kaya kung dadaan sa FYP nyo tong video namin nito ay pa-follow na lang din at pa-subscribe sa channel namin sa YouTube. At tawag lang sa number namin dahil nandyan naman yung calling card ko dyan sa cover picture ng FB ko at sa YouTube channel ko. Ayan mga mix mga par, matining na yan. Maririnig nyo na yung maayos na RPM niya.
Sige, start. Ayan boss, oh. Andar na siya. Ayan. Sige, RPM. Ayan. Ayan ang RPM, oh. Ayos.
Ayan mga mix mga par, kita nyo naman na umandar na. At nandyan naman yung RPM niya, maganda naman yung RPM niya. Ayan, naatras na tong 4M51 natin dahil 7 days working ata siya. Dahil medyo natagalan, general overhaul to, galing Maynila lahat ng pyesa niya. Ngayon, dating hinila, ngayon ay aatras na. At tatakbo na rin ng abante to. Magro-road test tayo mga mix mga par sa highway. Road test lang natin, mga kahit mga 25 kilometers to. Pagka walang overheat at maganda ang takbo, ay papakawalan na natin siya.
Katulad mga mix mga par, yung nagpapaasa sa inyo, need nyo na rin siyang pakawalan sila. Char. Pabalik na tayo mga mix mga par. Okay na okay itong in-overhaul natin for M51. At sobrang tulin, talagang ino-overtakean namin yung mga series. Ang mga series na ino-overtakean namin ay nakahinto laang. Yun lang. Mabilis na rin talaga siya. As in sobra. Kanina nga nung nagpatras ako eh, nakita ko sa speedometer niya ay 60. Atras pa lang yun, 60. Charot. Bye-bye. Thank you for watching. Pa-follow naman mga mix mga par at pa-subscribe sa YT channel ko. Thank you. Bye-bye.